Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ayan. At ano pa ba ang ating kailangang i-discuss dito, no, Beth? Kung halimbawa, yan, meron tayong isang retiree pensioner, tapos balo siya, doon sa kanyang wife ay, o kaya husband, ay SSS member din.
Yes.
So, siya ang legal spouse. Dalawa ba talaga yung marireceive niya na pension?
Yung, halimbawa, kung siya ay may anak na minor de edad, makakatanggap ko, halimbawa, 250, tapos sa kanya is 224. So, madodoble yung kanyang survivor pensioner, yung byuda o byudo, magkakaroon siya ng 24. Tapos yung 250 na para dun sa illegitimate or legitimate minor, ay magkakaroon din ng 500.
So, ayan, kasama sila doon sa ating binibigyan ng bonus, no, yung survivor.
Yung survivor, yes.
Basta syempre, sinasabi natin paulit-ulit, hanggat hindi po sila nag-aasawa o nakikikohabit at talagang sila ay loyal <laughs> doon sa kanilang namatay na asawa.
Kanilang namayapa.
Kasi pag talagang kayo po ay nakipagrelasyon sa iba, nakipag-girlfriend, o basta meron din pong nakapag-report sa SSS, tatanggalin po yan. So, ito magandang reminder na rin sa ating mga pensyonado kasi nakakahinayang naman po, di ba?
Pensioner.
Kung halimbawa, dalawa yung tinatanggap niyong pension, malaking bagay to, di ba, Beth?
Malaki.
Tapos kung ang kanyang amount ay mga 5,000 and up, so times times mo yun, no?
Oo.
So malaki na rin po talaga yung tulong na maiibigay nitong ating 13th month.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!